Hi sir, anong masasabi mo dyan sa iyong iPhone 11 256GB?
Sa EMB, mura dito. Dito na po kayo bumili.
Ayan, yan mga kalablab ko. Bumili lang naman siya ng iPhone 11 256GB factory unlock. At yan, nagre-receive na kami. Yan ang price update natin ni iPhone 11 256GB. Mabibili mo yan sa halagang 17,000. Dito lang yan mismo sa store namin dito sa Greenhills Shopping Center, second floor. Stall number U4 pa rin kami. Ayan, maraming salamat sa lahat ng subscriber at viewers ko. At lalong-lalo na kay Sir. Maraming salamat. Taga saan kayo, Sir?
Rafael, Bulacan.
Ayan, shoutout sa lahat ng taga Bulacan dyan. Nandito na si Sir at nag-avail siya ng iPhone 11. Maraming salamat, Sir. Ipakita mo naman dito yung iPhone 11. Ayan. Slightly used lang yan mga kalablab. Meron na yung kasamang package. Meron na siyang case, tempered glass, at saka fast charger. At nagbabayaran na kami. Yan, maraming salamat sa lahat ng nanonood, lalong-lalo ka na. Maraming salamat sa 8,500 subscriber mga kalablab.